4, 3, I'm 2.
O, di ba la?
Check my technique. I see you, you too.
Hi! O, di ba? Mag-uumpisa ulit tayo, di kaya babalikan natin kung paano ko itinuro yung, how do you call this, yung pagbasa ng isang 1 inch. Di ba? Kunin yung medida ninyo, yan ang 1 inch. Ngayon, inilipat ko siya rito sa mahahaba. Okay. Bakit importante kasi na mababasa natin yan siya? Yan ang 1 inch, dapat kailangan natin basahin ito into eighths. Sa mga engineers kasi, binabasa yan in 16. May katumbas yun sa kanila. Pero tayong mga mananahi o kami mga mananahi, natutunan ko sa Fashion Institute of the Philippines na dapat ang pagbasa niyan is nasa 8 lang, hindi 16. So, ang unang guhit dito, as you can see, ang unang guhit is 1/8. Next na guhit, magmula rito is 2 8's, 3 8's, 4 8's, 5 8's, 6 8's, 7 8's, or 8 8's. Ang 1 inch is katumbas ng 8 8's pagdating doon, pag binabasa natin into eighths, okay? Ngayon, paano naman siya babasa yung ordinary na mga mananahi? Kasi nung hindi pa ako nag-aral ng Fashion Institute of the Philippines, ang alam ko lang talaga, yung mula rito hanggang dito, that is 1/4. Mula dito hanggang dito, that is 1/2. Mula rito, sa umpisa hanggang dito, that is 3/4. Mula riyan hanggang diyan is 1 inch. O, di ba? You may ask, Tito Cecil, bakit importante yan? Kasi, babalikan ulit natin dahil may videographer na nga ako at may editor na ako para maging maliwanag sa inyo ano ba ang gamit o kahalagahan nito sa paggawa ng isang damit. Okay? So, yon. Sa susunod na video ay i-discuss ko kung paano i-divide at saka i-less o di kaya i-add ang mga ganitong bagay. Okay? So, for the meantime, yun muna. Bye-bye.